So ang sabi nga po, bilang mga farmers ay para maging maganda ang ating halaman ay kailangan tayo'y magtanong sa may alam. So magandang araw mga kabukid. Ngayon pong araw na ito ay tayo po ay binisita ng isa sa magaling magturo, <laughs> magtanim. Sa katauhan po ni Sir Jeremy Naval, siya po ay East-West Technician. So magtatanong po tayo kung paano maging maganda ang ating mga tanim na kamatis. Dahil po kami po ay bago pa lang kami nagtanim ng mga gulay. So mayroon kaming nakita na ganitong uri na namamatay. So nalalanta. So hindi namin alam kung ano ba ang solusyon niyan. Kaya nandito si Sir, magtatanong tayo kung paano ba masolusyonan ang ganito sa ating mga tanim na kamatis. So Sir.
So yan, magandang araw po sa ating lahat. Ano, unang-una, magpapasalamat po ako kay Sir Jun dahil inimbitahan niya ako dito sa kanyang taniman, ano po, dito sa Banga, Tinambac, ano po. So ngayon, ang tanim dito ni Sir ay ano, kamatis. Ano po, so makikita mo po, Sir, pwedeng ipaikot mo muna, Sir, yung ano, yung yan. Yan po yung kamatis tanim ni Sir. Ano po. So, ano po ang kamatis na tanim dito ni Sir Jun? Ito po ay si Jewel F1, ano. So, si Jewel F1 po, pakilala ko po muna sa inyo. Ano po? So, si Jewel F1 po, 65 to 75 days po pagkatanim po natin, mag-start na po tayo niyan mag-harvest. Ano po? Then, ang bunga niya po, plum, medyo pa-oblong. Ano po? Then, ang firmness niya, ang kapal niya, makapal po talaga ang bunga niya. Ano po? Ito po, may sample dito, ano? May sample dito ang bunga. So, ganyan po ang bunga po ni Jewel F1. Ano po? So, si Jewel F1 po, kagandahan po nito, meron po siyang laban sa sakit na tomato yellow leaf curl virus o yung pangungulot. Kaya kung makikita nyo po dito, sa tanim ni Sir, nung isang linggo nung pagbisita ko po dito, kaunti, wala po ka talaga ning ano, wala po siyang ataking pangungulot. Ano, pero meron lang po kami nakita ang ganito. So ano ito? Mamaya i-discuss po natin ano. So Then si Jewel F1 din po, meron din po siyang laban sa sakit na bacterial wilt. Pero kung makikita nyo po, meron siyang ganito. Ano? So, ang bacterial wilt po kasi, soil-borne disease po siya. Ano? Sa lupa po siya talaga na nanggagaling. Ano po? Minsan sa lupa, then pagka ganyan po, at minsan sa overuse din po ng sa ibang area, sa overuse po ng nitrogen, ano, nagti-trigger po yung bakterya na dumami. Ano po. So, ano po ang recommended po namin dito sa gantong merong ganyang sakit na bacterial wilt sa tanimin natin ng kamatis? Halimbawa, kasi di naman natin yan nakikita bago tayo magtanim. Ano po, makikita natin talaga siya pagka yang nag-start na po siyang mamulaklak at meron ng bunga, saka po siya malilanta. Ano po. So, ang bacterial wilt po ay galing sa lupa na sakit. Ano po. So, inaano niya po, yung ugat po ay hindi na nakakasipsip ng nutrient sa lupa. Kaya po siya naglalanta. Yan, kung makikita nyo po, stunted na po siya. Then, natutuyo na po. Ano po. So, ano po ang pwede natin gawin? Ano po? So, pwede po tayong mag-control po ng Clorox sa part ng katabi niya. Ano po? Halimbawa, ito po yung ano, pwede po natin tong diligan ng Clorox. Ano po?
Para hindi na makahawa.
Para hindi na po siya makahawa yung bacterial wilt. Ano, then dapat po bunutin na po natin itong infected plant para po hindi na po siya dumami yung bakterya sa lupa kasi kinakain niya na to eh. Ito na yung pagkain niya. Eh dumadami po sila. Kaya dapat po bunutin na po natin yan. Ano po, pakabunot po natin kung meron po tayong katabing taniman ng kamatis, itanim, itapok, <laughs> itapon po natin dun sa kabilang kamatisan.
Tapon.
Ano po? Hindi, joke lang po. <laughs> So ngayon dahil po bawal magsunog ng ano, bawal na po ngayon magsunog ano, dapat po maganda po ilibing na po natin siya, yung mga infected plants. Pero makikita nyo po, ano, dahil po si Jewel po may laban po sa bacterial wilt, tingnan nyo po, meron pa po siyang bunga. Namunga pa po siya. Ano po, meron po kasi siyang laban sa bacterial wilt. Tsaka makikita nyo po, sa isang linya po, halos kaunti lang po yung merong atake na bacterial wilt. Ano, kasi po nakokontrol niya po yung sakit na bacterial wilt. Okay po.
Then meron po tayong nakita ditong another na sakit. Ito po ay karaniwan nakikita talaga sa tanim na kamatis. Ano? So yan, meron po siyang sa tingin ko po nito ay target spot po siya. Target spot ano sa kamatis. Ito po ay talagang nag-atake po sa kamatis. Ang kamatis po ay ang fungus naman po ay nabubuhay siya. Talagang tinatamaan po ang tanim ng fungus, kaya po meron tayong fungicide. Ano po? Paano po nabubuo ang fungus? Ano po? Sa favorable weather po. Kapag sa umaga sobrang lamig, ano po, then init, then uulanin, yan po. Tapos
Yan po ang panahon dito eh.
ganyan po yung panahon dito, ano.
<laughs>
So, yan po eh, kaya pag meron na tayong nakitang gantong ano dahon, ano po, meron na po siya, infected na po siya ng sakit na target spot, pwede po natin siyang i-pruning. Then po, sprayan po natin ng fungicide. Ano po pwede natin i-spray na fungicide? Yung meron pong active ingredient po na mancozeb tsaka chlorothalonil. Ano po? So, yan. Yan po ang pwede nating i-spray na fungicide dito po sa may sakit na target spot. Ano, pwede po tayong mag-intervals na weekly. Halimbawa, nag-start po tayo na nag-spray po tayo ngayon ng ano na mancozeb. Then other week po, pwede po tayo mag-spray ng isang chlorothalonil na active ingredient na fungicide. Ano po. Pero bago tayo mag-spray, mas maganda po ma-prune po natin yung infected na dahon or sanga. Ano po. So, yan. Ito po yung target spot. Ano po. Tapos, nakikita ko po dahil siguro alagang-alaga to ni Sir John, itong kamatis niya, eh, talagang magandang maganda. Tingnan niyo po ang bunga, hitik sa bunga. Ano po. So, yan. Then, ano pa? Eh, sa ngayon, sir, maganda talaga po yung ano nyo, maganda yung pagkakaalaga nyo po ng inyong kamatis. Ano po. So, yan. Katanungan nyo pa po, sir.
So, ilang days po ba pwede maaari mag-spray ng fungicide kapag nakakita po tayo ng ganitong uri ng sakit sa kamatis?
Etong target spot po, ano, pwede po tayo mag-intervals po ng 7 days. Ano po, pagka meron na talagang atake. Ano, pero sa amin, tinuturuan po namin ang farmer po na kapag mag-spray na po tayo na wala pa pong sakit yung kamatis nyo po. Para po meron po siyang bakuna.
Para may laban po siya dun sa sakit. Ano po, para di na po siya tamaan. Ano, so kung meron na pong atake, ipuprune po natin yung infected plant. Ngayon, maganda po after 7 days po, 1 week intervals po, sprayan po ulit natin siya ng fungicide. Ano sir?
Okay po. So, pag nakakita po pala tayo ng mga ganito na uri ng sakit, huwag na po tayong maghinayang. Dahil po sa totoo lang, bilang farmers po ay talagang nakakapanghinayang. Makita po natin na ganito, namumunga pa.
Opo.
So, mas maganda po pala ay alisin na natin, huwag na tayong maghinayang.
Mong hinayang, yes sir.
So,
Kasi po nakakahawa po siya, ano, nahahawa po 'yan. Ano po?
okay, salamat, salamat Sir Jeremy. So, ang sabi nga po, bilang mga farmers ay para maging maganda ang ating halaman, ay kailangan tayo'y magtanong sa may alam. Katulad ni Sir Jeremy Naval na isang East-West technician. <laughs> Okay, salamat po. Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bicolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.